Ito. Yan, posible. Subukan pagpalit. Hindi, mahaba eh.
Hindi, ibig ko sabihin, yung ano ba? Yung wire.
Nagpalit sila.
Ito, yung mga wire na to dito, basag pa kaya?
Eh, wala. Walang kuryente. Baka putol. Putol siguro ta. Uy, basag. Ay, marami tayong supon yan. Ito lang kasi walang kuryente.
Ay.
Patay mo muna. Kuha kayo, ano, tester. Patay mo muna. Kunin mo tester. Tingnan natin kung may positive. Wala siyang kuryente mga idol kasi sobrang palya. Pero ito mayroon siya. Mayroon siya pero ito wala. Yan, titingnan natin. Baka nagkabaliktad.
Pero pinagpalit ko yung coil kuya, gumagana naman siya.
Di.
Kunyari ito gagana siya doon pa rin.
Tester mo muna.
Ayun, hindi na.
Yung isa kaya. Yung isa. Nalilito ko yan eh. Mag-iba-ibang kulay. Yan natin. Baka nagkapalit yung wiring. Okay, on sose. On mo sose.
Ay, sorry.
Okay, dyan. Tingnan natin kung nagkapalit. On lang, o ay paanda rin.
Oo.
Nakauna.
Opo.
Nag-warning lahat.
Wala.
Nag-warning lahat. Tingnan mo, mga...
Meron, meron lahat.
Oh, ilipat mo dito. Baka nagkapalit. Wala. I-tester mo nga dyan. Huwag mo tanggal-tanggalin dyan. Okay, hanapin mo dito sa positive. Oo, nagkapalit. Kabaliktad. Oh, mali pagkakabit mo. Yung positive nandito nilagay mo. Oh. Tingnan mo.
Kamali pa.
Yung positive nandyan nilagay, dapat dito sa dulo.
Pero yung tatlo, tumama naman ako doon.
Ihanapin mo isang ground. Dito, tingnan mo. Ilipat mo. Hanapin mo yung ground eh. Baka pati ground nagkapalit. Kaya palyado talaga yan. Dito sa dulo, dulo ang ground. Okay, tama. Ito lang nagkapalit ito. Okay, baklasin natin, titingnan natin color code.
Ito sir, medyo na-perfect ko naman kaya to.
Perfect yan kasi gumagana naman. Ito lang hindi.
Kaya isa pa, sumablay.
Nagkapalit.
Saka nagpalit ng spark plug din kahapon.
Oo, sablay itong isa. Tanggalin yan.
Apat.
May color coding yan eh. Nakapalit yung ano. Tusok-tusok lang tayo dito ah.
Yan sir, mga natutunan ko sa yan.
Hindi pa nahilaw.
Di, tanggalin mo ito. Tingnan natin yung color coding yan. Kung dyan lang ba ito nakapalit o sa pati gitna. Dalawa yan eh.
Sinundan ko lang yung wire. Pero huli kong kinabit yan eh.
Cutter. Cutter.
Baka dyan na ako sumablay. Baka dyan na ako <laughs> sumablay talaga.
Cutter.
Wait lang. Hindi mo nagtakalti.
Lord! May ilabas mo dating ano, wire.
Hanggang dito lang ako nag-cut.
Hindi, may ilabas yung dating wire nga.
Tapos ito nakaraan ko, pinalitan ko si Putol. Nag-check engine.
Ilabas yan.
Ayan. Anong tinapan niya? Oh. Positive naman to ah. Ay, <laughs> sabi.
Baliktad nga eh.
Yan ang ito, tama to.
Yan nga dapat to
Pagpalitin mo lang to. Tingnan natin yung puti. Oh, dito pagpalitin mo lang yung dalawa. Ito. At saka yung positive.
Saan ako sumablay dyan, kuya?
Itong dalawa. Ito positive.
Mm.
Sa firing order. Ito dapat dito ito sa pangalawa, sa green. Dapat nilagay. Ngayon, ang ginawa mo, itong green ito, ito nilagay mo positive. Basta tandaan mo, pag ganito porma, ang positive nandito banda, ang ground dito banda sa dulo-dulo. Kahit ito magkapalit silang dalawa, wala problema.
Sinundan ko lang kasi yung
Huwag lang itong dalawa magkapalit.
Sinundan ko kasi yung forma ng baka nalito lang ako.
Nagkapalit pa rin. Nagkapalit pa rin yung ano, kaya nga walang kuryente siya.
Kasi huli ko nang kinabit yan, baka pagod na rin <laughs>
Patay mo na, patay mo muna. Ano.
Ano, Flor? Ano?
Yan, diyan ka nagkaano. Eh, tipan mo na. Ano mo to?
Tipan na natin.
O, tipan. Pihitan mo kaya ng lungos para maipit itong mabuti. Dito ka nagkamali sa dalawa.
Opo.
Sa may color coding kasi yan. Yan, kasi palyado idol hindi gumagana kasi nagkapalit itong positive nandito nilagay sa pangalawa. Ipitan mo.
Huli ko kasing kinabit yan, kuya, eh, baka <laughs> sumama na lang.
Yan, tipan mo. Titingnan natin kung may kuryente.
Sa vlog, ba't sabat ka man di naman kinakausap?
Ito po, may gustong makausap po. Wala siyang kausap, basta siya magsasalita lang mag-isa.
Dito ka kasi ta.
<laughs>
Patayin mo ko dito. Mamaya! Ano paglabas?
Ito yata video ko eh.
Tiyanak.
Kaya naka-headset.
Yeah.
Pahamak, kaya start. Yan, titingnan natin kung may kuryente na mga ka-idol. Dito walang kuryente kasi. Dumating siya walang kuryente, ito lang mayroon. Okay.
Ano na?
Oh, mayroon naman ah. Sabi mo wala. Oh. Oh.
Meron na?
Mayroon na. Oh.
Nung ako gumawa, wala. Yung si Idol Sam na.
Oh, oh.
Yun.
Oh. Mayroon naman ah. Palitin to, mga ano na, tingnan mo, malalaki ng butas.
Yun. Ginawa mo na kuya, kaya meron na.
Oh, ang laki na ng butas mga idol, palitin na. Palitan mo na apat. Yan, okay na.
Patay!
Okay na, may kuryente na. Nagkapalit na yung color code.